Yun. Bitil ang lambat namin ngayon. Hindi naman yan ano, kalahati lang dahil gawa ng may laman lubid dyan eh. May Today is another vlog na naman. Sa Senyas ng Ilawan. Awang, kung marami. Sana makarami. Sana bless na ng Panginoon na makarami kami dito. Ayun na.
Alawas sa una pa, alawas sa una.
Si Ryan. Magulo ng tao. Mag-jumper na naman oh. Nakataro na naman sila. Ayan. Ganun po uli. Si Jomar. Si JR. At yung pogi ng proper. Si ano? Ano to? <laughs> Si Lalao. <laughs> Si Lalao. Si BJ. Woo! Oo.
Para kahapon, wala pa lang
Yan, sana makarami kayo ng lagid din. Yan. Dahan-dahan. Dahan-dahan ang area nila. Oo. Yan. Yan, dahan at inawat dahil nagalagabag. Si BJ na natitira. Uy, tumalo na. Yan, mga tao. Ito, bangka, ang dami, oh. Oh, ang dami bangka na naman, oh. Yan, oh. Mag-jumper. Okay. Tatlo-tatlo daw, di anim lahat. Yun, dyan na naman.
Ay. Tulong yung kamaw.
So yo, what's up mga katigasin? So, madami daw, madami. Blackpin. Sige, Tuto, nabuhay na ng dugo. Ang tagal bago naka-area. Pasok eh, pasok eh.
Oh, may kuyog. May kuyog dira oh.
Marami daw, marami. Marami. Marami daw. Natin. Madami nga.
Ray.
Uy.
Ray, Samaralo, baka mayapakan mo.
Di ba yan? Oo, madami.
Si SK, si Pare Buya. Tuto. Oh, kagulo. Woo! Eh, Pare Burok, si Romel. Hoy, putang ina si Michael, nakakuha. Oh. Ay, ay, ay. Hoy! Pinalusot! Saluka na, saluka, saluka! Pinalusot! Ay, dana! Saluka, saluka! Saluka na, saluka! May nagkaroon dito, may nagkita!
Saluki! Bilis eh, bilis eh! Ang dami na. Dalawa tabaga, dalawa! Sigbaw ka, sigbaw! Malalim pa ang lambat, malalim! Saluki na, saluki! Andiyan kay pangaka! Oh. Shit naman, scrap naman ang storage naman namin ngayon, oh. Napuno na. Oh, puno yata storage. Gawa ng... Ay, may lubid pala siya, may lubid. Ayan, si Pare guys sa baba. Si Papa.
Sabi pa, tatanong ko kung kaya.
Dami talaga, dami pa, oh. So, mga bangka. Ayan. Kamundo, makakabawi naman sila. Ayan, oh. So, shout out, shout out kay Paring JR. Sa mga kasama natin. Uy! Kahit paano, nakachamba pa rin. Oh, ayan, oh, tama, buhay pa kinukuha, oh. Malalim pa yung tayo ng lambat. Grabe. Ay, nakachamba din. Pero yung nakalabas kanina.
Ay, ganun ang hawak ko sa sira, oh.
Buti, puwala, kita ka kanina, ay.
Wow, ang daming huli.
May ano yan, kaya puno. Gawa na may, kaya na siya, may storage. May lubid, ano may lubid. Kita ko kanina eh. Ayan, mga kasama natin, shout out sa inyo lahat. So, swerte tayo kahit paano. Talagang pinagpala tayo ngayon. So, pa-like and share po sa ating YouTube channel, sa ating page. Pa-follow na rin.
Ay, naku.
Binapalag, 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 binapalag. Binapalag, binapalag. Ha?
Eh, Pare Bulldog, pinigilan kanina sa ilalim at gawa ng nasira yung lambat. Pero kung walang tao sa ilalim, patay. Sabog ang lambat namin. Kitang-kita kanina nung ano, nung salo kanina. Grabe. Muntik na.
Malalim pa yata.
Lalim. Lampas sa kasko yan. Swerte kami, sinwerte. Sana yun naman ay magpakuha lahat yan. So, ang dami. Ang dami pa sa ilalim. Talagang pinagpala kami ngayon. Sana ay tuloy-tuloy. Siraan man kami nung nakaraan na lima kami nakasalok nung nakaraan ay, pero ngayon ay nakabawi naman. Nakabawi kami ngayon. Bawi kami. Nakabawi.
Oh, ila, oh, hawak.
May yan, doon sa dulo. Sina?
Yan, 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 sulok yan.
Yan, pinalad tayo. Ano, bakit tayo sa palo? Taas, ayan. Makita natin dito kung sino nakakuha. Ayan. Ah. Pinalad.